Ano ang journey ni Elsie dito sa season two?
Ay, nag-mature na po si Elsie. Alam niyo, kasi medyo komplikado po yung karakter ni Elsie. Kasi kung makikita niyo dun sa trailer talaga, may nangyari. Dugo-duguan si Elsie, may pagbaril, may, may humahampas. So, dito masusubukan yung, yung pag-iibigan namin kung hanggang saan mo kaya intindihin at mahalin yung isang tao.
Mm.
Ayoko mag-spoil.
Abangan natin yon, oo.
Abangan natin.
Abangan, dapat niyo po abangan.
Spoiler, <laughs> abangan natin yon.
Oo, eh.
Pero Ruru, you're also saying that uh, hindi lamang arnis ang uh, ginagawa mo dito, but you're introducing something.
<laughs> Yeah. Yes, um, nakipag-partner po kami with Lakan Ronnie Royce Base.
Okay.
Uh, meron po siyang binuo na system, which is yung Laraw Kali Pamuok ng Filipino Martial Arts.
Laraw, Kali, Pamuok.
Laraw Kali Pamuok. Kasi, Tito Boy, parang usually, di ba, parang sa atin, pagka tinanong mo isang tao, ano yung martial arts mo lagi sinasabi? Boxing or Muay Thai?
Right.
So, ako naman, hindi ko naman sinasabing mali, pero for me, sana mas mahalin natin yung sariling atin at yes.
Meron din tayo. Ano ang move nun? Paano yon?
Well, it's...
May, may gamit din na ganito.
Go, Tito Boy.
Oo, may gamit din naman.
Ah, ah, oo.
Actually, ang kagandahan po dito sa Laraw Kali Pamuok, with or without the weapon, pwede mo pa rin siyang gamitin.
Oo. Aha.
So, kunyari, pag aatake ka, di ba?
Okay. Pa.
Yan, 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 atake ka, yan. So, yan, yan. Ganyan. Pero kailangan, itong hand mo, gumagalaw din siya kasi usually yan yung pang-control natin ng kamay.
Ah.
So, kahit wala yan, pwede mo pa rin gamitin to pagka makikipaglaban ka.
Baliktad, Tito Boy.
Ah, baligtad.
<laughs> yung, yung weapon yung gagalawin.
Yan ang pinakaabangan, di ba? Ay, abangan ho natin yan dahil napakaganda. Pero ang isa pang pinakakaabangan, February, you announced your engagement.
Ayan, no?
Opo, yes.
Patingin nga ng engagement ring.
Eto po, Tito
Ayun, no? Ang laki,
Direk Romel,
Boy.
oh.
ayan, oh.
Ayan po.
<laughs>
Magta twelve years na kami next next month pala.
Next month.
Next month, yes.
Yes!
Congratulations.
Thank you po, Tito Boy.
Okay. So, ano ang pwede mong ibalita sa amin?
Grabe. Goals.
Kailan ang kasal? Ano ang gown? Uh, everything that you can tell us.
Okay, yung kasal po, definitely this year na po yan.
Okay.
Ayan, ang bilis, ah.
So, medyo, I know, parang kailan lang, nagpa-plano pa lang.
<laughs>
Tapos, uh, with, sa gown naman po, uh, bibilhin ko siya sa Korea.
Oo.
Kasi, kasi sobrang love ko yung Korea, yung culture nila.
Bakit Korea?
Mahilig ako sa K-drama, sa K-pop, sa B T S. So, parang kay Jungkook.
Kay Jungkook.
<laughs> So, parang gusto ko dito ba lagyan talaga ng yung something very personal sa akin, gaya nung nakwento ko po kanina. So, gusto ko sa Korea. Tapos parang nakita ko lang yung sarili ko doon. Nagsiscroll ako. Sabi ko, ay, ang ganda! Okay, sige, doon na lang.
So, ayun. Okay.
Opo.
Lugar, ninong, ninang, meron na? Wala pa?
Ninong! Ninong!
<laughs> Abay, oo.
<laughs> Lugar!
<laughs> Oo.
<laughs> Yung lugar po sa bandang Silang, para po tahimik, away from the noise, yung city, ano.
Okay. Nice place. Mm-hmm.
So, yun po. Doon po lahat, church wedding po ito, my dream wedding, very intimate lang po, close friends, family.
Entourage.
Ah, uh, yes po, meron din po. Andyan sila Ara, sila Jenzel Kaloy, Anjo, sila Um, Julia Montes, yan yung mga from Cabana.
Ganda. It's going to be a celebration not just of your love, but a celebration of your life story of friendship.
Yes.
Di ba?
Opo, yes.
Lahat.
Lahat nandyan sila, excited sila. Yung mga naka-witness ng love story namin from the very start, nandyan po sila.
Wedding preparations can be challenging.
Mm-hmm.
Di ba? Uh, meron talaga mga nag-aaway, uh, may mga hindi nagkakaintindihan. Kayo ba ni E A, tahimik naman ang inyong preparations? Are you the boss? Who is the boss?
Actually, Tito Boy, ayun yung nakakatuwa kasi hinahayaan niya lang ako. Kung may idea ako na nakikita ko na gusto kong makita sa wedding namin, sinesend ko lang sa kanya, pinapakita ko.
Okay.
And nag-yes lang siya kasi ah, sabi niya nga, para yung kasal is for the bride talaga eh. Parang yun yung, yun yung day ng, ng bride.
Okay.
So, binibigay niya po sa akin yun. So, yes.
Ganda.
Hindi, walang, walang away, walang pressure, walang stress.
Very good. Yan ang pinakikinggan ngayon ni Ruru. Okay. Kung meron kang isang tip na maibibigay kay Ruru
Ah!
Ayan, yan.
pagdating sa, halimbawa, proposal, engagement, pagpapakasal, ano ang payo na ibibigay mo sa kanya?
Mm-mm-mm. Lagi kang makikinig sa gusto ni Bianca.
Eh, simula noon pa.
Oo. Wag, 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 wag mo lang tanungin kung bakit.
<laughs> Gusto ko yan, ano Ruru? Simula noon pa.
Simula noon hanggang ngayon.
Okay. And then, ano pa, ano pa?
<laughs> Oo. Ah, syempre, communication, pagiging honest, open, transparent, respect.
Transparent.
Yun, yung tatlo para sa akin talaga.
Uh-huh.
At syempre, wag mo na kontrahin si Bianca.
Never, di pwede.
Mm, no.
<laughs>
<laughs> Para sabi nga nila, happy wife, happy life.
Mismo.
Pero alam mo, Ruru, it's very difficult at this point, no? Kasi para kitang tatanong, are you, I, I, I remember a last conversation na kahit pa paano nadadaanan, ito kasi pareho kayo ni Bianca, you're both peaking in your careers.
Yeah. Yeah.
It must be difficult, no?
Yes, actually.
Ang hirap, no?
Actually, parang ang daming factors na kailangang isipin. But, you know, ako kasi, Tito Boy, naniniwala ako na basta maramdaman mo sa puso mo na yun na yung tamang pagkakataon. Ano mang sitwasyon, dediretsuhin natin yun.
Go for it.
Parang meron na, Tito Boy, no? Para masabi niya yun, parang may <laughs> something.
Oh, parang, hindi, pero ako, if it happens, it happens.
Yes.
And I, you know, you listen to the moment. Pakinggan mo.
Totoo.
Oo.